Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta, pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pakakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba at sa isa't isa at magtulungan, magbigay ng sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Ay pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, sa mga uh, sulit ko po, mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, nandiyan po kayo palagi, nagsusuporta. Uh, maraming salamat po sa inyong pag-unawa po at pagmamahal po sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon pong araw na ito, uh, hapon po ay orasyon pampaganda, pampakisig, pampabata, pampalakas at pampaliwanag ng aura po. Ayan po. Ang pamamaraan po ay ibulong sa isang basong tubig ng tatlong beses inumin. Ang pangalawa po, ang pamamaraan po pangalawa po, ibulong sa isang balding tubig ng tatlong beses kung gagamitin pampaligo po. Ah, narito po ang orasyon po. Ah, Maramatam, makmamitam, miro, marum, liisak, liigor, liitor, Christum, igosum, pactum, nostrum. Maramatam, makmamitam, miro, marum, liisak, liigor, liitor, Christum, igosum, pactum, nostrum.
Maramatam, makmamitam, mirumarum, liisak, liigor, liitor, Christum, igusum, pactum nostrum. Tatlong beses po salin po. Uh, at i po sa i, ibulong sa isang basong tubig at inumin po. Ng tat, uh, ibulong ng tatlong beses po at inumin po. Kung gagamitin mo yun sa pampaligo po, uh, sa isang balde, tubig, uh, kumuha po kayo ng isang balding tubig at ibulong po ang orasyon po ng tatlong beses po at ihi po. Orasyon pampaganda, pampakisig, pampabata, pampalakas at pampaliwanag ng aura po. Ito po ay napakabisa po ito na kibabagay po sa inyo para malaman po ninyo na ang Hiwaga ng Pangasinan lamang po ang magbibigay po sa inyo ng mga orasyon ng ganitong bagay. Sana po ay tumutok po lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ibabagay po sa inyo. Itutulong ko po ang mga orasyon po. At sana po tulungan nyo rin po ako sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, na mag-subscribe po kayo, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Huwag po nyo pong i-skip. Uh, marami po kayo malalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan ng mga orasyon, ng mga bagay-bagay na makatulong po sa pang-araw-araw. Ayan po. Uh, sana po pakiingatan po lagi at gawin, uh, ay share nyo po rin sa iba kung para may magamit po sila. At uh, huwag nyo pong ipagdamot sa kanila na may ibagay po sa kanila para may magagamit po sila sa pang-araw-araw. At kung ibabagay po nyo sa kanila po ay share nyo po sa iba eh. Lalo pong bumibisa ang mga ang ginagawa po nyo mga orasyon. Uh, pag gumagamit po kayo ay tiwala po kayo sa sarili at focus po kayo sa inyong ginagawa at yung may masidhing nais po. Uh, maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo, pagmamahal po ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana lubos-lubosin nyo na po ang pag-subscribe. Uh, At pag-share sa iba para uh, lalo pong lumawak po ang Hiwaga ng Pangasinan sa pagkuhan po sa inyo. Hindi po ako magsasawang magbibigay po sa inyo ng mga uh, lihim na karunungan po. Basta gamitin po nyo lamang sa tama at huwag po nyo pong ipagyabang. Maraming salamat po. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan po. Uh, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po.